Puta ano?
Hindi na nakapasok.
Half day?
Pinagsamantalahan ako.
Tara!
Hindi na ako? Eh, hindi na kayo?
Tara!
Yes, pare.
Ito! Dahil dyan magagas ka rin, hindi mo.
Mga student eh.
Kuha ka na. Ang hirap ng babae.
Ay na paggabi mo Lolo Obet mo.
Ha?
Tama kala ko camera naka-video.
Ano na?
Ay na paggabi Lolo Obet mo.
Ano? Wala ka!
Ang dalawa, pare!
Ayaw na, ayaw na.
Yung dalawa niyan.
Ito na lang, par. Owner nung Garmin, no?
Wala ka, par!
Owner ba? Ikaw ba owner?
Wala ka na. Dito!
Ha?
Sinugi nila yun.
Yung dalawa niyan.
Hindi ko na naka...
Nasakit ng ulo niyo dyan sa chismis.
Hindi ko na nakuha yung owner ko ron, no, par, no? Owner ko yun, par.
Wala na, bulok na yun.
Inang-inang kinla ni Obet, eh.
Ang katawan na lang, yung ano na yan, katawan na ano
Uwi na ako.
Saan mo sinali?
na.
Doon mo na sinali?
Hindi ka na papasok.
Paano makapasok? Anong oras na?
Hindi, bukas.
Bukas, pasok ako.
Uuwi ka rin.
Ito para kuma para nag-inom sa restaurant ng putang ina dahil kalat ang Nakatara. Kala ko nagligpit ang putang ina. Kala ko naman nag-inom sa restaurant lang ang puta.
Uhulog ako motor, sama. Saan tayo kay Lala?
Holiday, par. May inuman eh.
Holiday.
Pre, dalawang araw na lang. Pag hindi kami punta ron, hindi kami pupunta ron. Putang ina mo ka.
Pasok ako bukas. Uwi din ako bukas. Huwebes Biyernes na ako eh.
Magkano penalty mo, Jay?
Ito na medyo nung oras ko uwi niyan.
Pag na, ano ah,
Half day ka lang.
Gabi, darating dito.
na, na-late ka.
Gabi ng...
Puta na, ever din nun, alas tres.
Magkano penalty?
Gabi ng ano, Miyerkules, bukas.
Mura lang. Dalawa Dalawa.
Bukas ako uwi.
Mura. twenty-two nga pala bukas.
Mura lang, mura. Tangina mo. Alam ko na regalo.
Pre, ture!
Pre, ture! Game ka na ba?
Okay. Kaya sa antena yan.
Ay, ay, ito, channel to, puta na, corny.
May nakasaksak ba antena?
Di ba nabuntis ako? At first, siyempre nag-aaral po ako noon.
Wala pa. Hindi pa natin.
So, ang first ano ko po is palaglag ko.
Doon mo agad sa Angel, oh, tangay, lilipad dyan. Lalakas ang ano niya, signal.
Pinagsisihan ko po yun. Tapos, pero hindi ko po tinuloy.
Stop mo na lang.
Buti na lang. Hindi ko po.